Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo ang isang spell upang hindi kayo mawawala sa kanyang isipan. Una ay gagawin nyo lamang ay magme-meditate muna kayo. Mas maganda kung uh, mag-meditate kayo o kaya naman ay kung hindi nyo ito magagawa ay maligo muna kayo at uh, linisin nyo muna ang inyong sarili, ang inyong utak. Uh, dapat ay wala kayong iniisip na mga problema o kaya naman ay mga bumabagabag sa inyo. Una ay kukuha ka lamang ng isang papel. Pagkatapos, ang gagawin mo sa papel na ito ay susulat mo lamang ang kanyang pangalan. At sa likod naman ay ang iyong pangalan. Buong pangalan dapat at totoong pangalan ng taong ito. Ngayon, ang gagawin mo ay pupunta ka doon sa bandang uh, mayroon mong sinulatan ng pangalan niya at maglalagay ka ng buhok mo. Buhok mo po ang kailangan. Ilalagay mo lamang ito sa kanyang pangalan sa o sa may banda ng papel na may pangalan niya. Maganda kung siguraduhin mo na ang buhok na gagamitin mo galing sa'yo ay hindi putol. At una, dapat ay itutupi mo ito papunta sa iyo. Hindi mahalaga kung ilang tupi at kung paano mo ito itutupi. Basta dapat ay nakakulong ang buhok sa loob ng papel at lahat ng tupi ay papunta sa iyo at sa iyo lamang. Ngayon, kapag mayroon ka na nito ay kumuha ka lamang ng isang lalagyan. At sa lalagyang ito ay ilagay mo ang papel. At kapag nailagay mo na ang papel ay maglalagay lamang tayo rito ng cinnamon powder. Cinnamon powder laging ginagamit sa mga love spell dahil ito nga naman ay napakalaki ang tulong at laging ginagamit sa mga love spell, lalo na sa mga love spell na ganito na mga tungkol sa pagpapakuha o pagkukuha ng loob sa isang tao. Ngayon na mayroon ng uh, cinnamon powder. Maaari ka pa kayong magdagdag ng honey rito. Ngunit ah, kung wala naman ay ayos ng cinnamon powder at palitan nyo na lamang ang honey ng asukal. At ang huling-huling ah, gagawin natin ay maglalagay lamang tayo ng buong sibuyas rito. Maaari nyong hiwa-hiwain ng sibuyas upang magkasya ito, ngunit hahayaan ko na itong buo rito. At ang gagawin mo ay dapat ay tatakpan mo ito. Maaaring takpan mo ito ng plastic kung wala itong takip. Ngunit may, kung mayroon naman itong takip ay maaari mo na itong gamitin. Ngayon, ang gagawin mo ay sa araw ng, dapat ay gawin mo ito sa araw ng Lunes at sa araw ng Martes ay itatapat mo ito sa araw. Unang-unang sinag ng araw dapat sa araw na iyon ay nakalabas na dapat ito. Maaari nyo itong ilabas ng madilim pa lamang. Ngunit dapat ay hindi ito aabutin ng dilim. Bale, mangyayari ito, bale apat na limang araw ang gugugulin natin sa paggawa ng spell na ito. Dahil sa susunod na apat na araw, Martes hanggang Biyernes, ay dapat ay ganoon ang gagawin nyo, ilalabas nyo ito. Dapat ay bag, ma, maaaring madilim nyo pa ito ilabas. At saka magantay kayo hanggang ah, maaaring ang alas singko, alas sais, dapat ay hindi nyo ito ipapaabot ng dilim sa labas, maaaring sa bubong ng inyong bahay o kaya naman ay sa ah, labas lamang ng inyong bahay. Ganon ang gagawin nyo hanggang Friday. Halimbawa ay huli nyo ng araw ay Friday na at pinasok nyo ito ng alas singko. Ang gagawin mo ay mag-iintay ka hanggang magkaroon na alas dose ng gabi at bubuksan mo ito. Ngayon, kapag binuksan mo ito ay magdarasal ka na. Sasabihin mo ng ah, labing-anim na beses ang pangalan ng taong ito at pagkatapos ay magdarasal ka na itong taong ito ay hindi mawawala, hindi ka mawawala sa isip ng taong ito, hindi siya makakatulog nang hindi ikaw ang nasa isip niya. Pagkagising niya, ikaw ang nasa isip niya at hindi niya malalaman kung bakit. Ngayon, ang gagawin mo ay ilulubog mo ito, ang mga ito sa lupa. Ngunit ang papel na may buhok mo, iyon ang pinakadapat mong ilubog. Ngunit itong dapat na ang mga dalawang ito, ang cinnamon powder at ang sibuyas, ay maaari mo na itong itapon. Ngunit siguraduhin mong hindi na ito magagamit ng iba pa. Maraming salamat sa inyong panonood at sana ay may natutunan kayo sa video na ito. Ngayon, muli kong sinasabi sa inyo, lahat ng inyong gagawin, mabuti man o masama, ay mayroong kapalit.